Okay, si June Veva po para sa Cisco CCNA 1.1C EtherChannels. EDUCATI, the IT Expert Tech People. Libre, Tagalog at madaling maintindihan. Exam coverage 1.1C Objective for ICND2 version 2 200-101 CCNA. Let's get started. Simulan na natin to. By request po, ang request ng ating mahal na kaibigan, ano nga ba ang EtherChannel? Okay, ating alamin at silipin natin. Tara. EtherChannel. Okay, kung makikita mo dito pre, meron akong dalawang switch, magkakonnect sila. Okay? By default, yung dalawang switch na yan, may makikita kang amber light. Yung amber light na yan, kung makikita mo, yan yung spanning protocol natin. By default, yung spanning protocol, binablock niya o ibablock niya ang traffic, no, flowing in one link. So, ito, ibig sabihin, itong link na to, yung flowing dito in one link, binablock niya yan. So, isang link lang dito ang ating nagagamit. Okay? Yun yung by default ng spanning protocol. Okay? Bakit kamo? To prevent a layer 2 topological loop. Yun lang yun. Wala nang iba, pre. Pero pwede pa rin natin gamitin o pwede pa rin natin i-configure itong dalawang switch na to gamit ang dalawang kable na to na nakakabit sa kanila. Okay? Sa pamamagitan ng tinatawag na EtherChannel configuration. At yan ang gagawin natin. O, ang ibig sabihin ng EtherChannel, pare ko, i-roll up natin yan, tol. I-roll up natin yung dalawang kable na yan, no? Ang ibig sabihin ng i-roll up, ibabundle natin yan. Okay? Kung hirap, <laughs> hirap pa rin sa'yo sa Taglish, <laughs> hirap din ako, no? Try natin sa English, tol. EtherChannel, let us logically bundle together multiple links. And those multiple links can combine into what's called a port channel virtual interface. At yan ang gagawin natin mamaya kung paano tayo gagawa ng port channel, okay? So, pero meron note ako sa iyo, pare. Take note mo to, sulat mo to sa pader. Merong industry standard na tinatawag na IEEE 802.3 AD Link Aggregation Control Protocol, LACP. You should be aware, pare, dyan sa LACP na yan, pero hindi dyan sa exam. Kasi ang gagamitin natin dito sa exam ay Cisco proprietary, yung PAGP. Okay, ang PAGP, ang ibig sabihin yan, PAGP ay Port Aggregation Protocol. Yun po ang ibig sabihin ng PAGP. Pero, sabi nga natin kanina, yan ay industry standard at preferred as it is a cross-vendor standard. So, simulan na natin ang configuration. O, bago nga pala yan, no? Mapansin mo siguro kanina, no? Etong ginamit kong straight-through cable. Straight-through cable ang ginamit ko rito instead of crossover cable para makita mo mamaya ang configuration nito. Kasi dito sa switch na to, i-configure ko, enable ko yung tinatawag na MDIX feature nito. Okay? So, Simulan na natin. Ang gagawin natin, napakasimple lang, okay? Pero ipapakita ko sa iyo sa purpose ng pag-aaral natin, etong Gigabit 1 at saka Gigabit 2, i-configure ko yung etong port na yan, no? Bawat isa. Pero although, pwede natin pagsamahin yan gamit ang interface range. Pero dito ko gagawin sa Fast Ethernet 01 at saka Fast Ethernet 02 dito sa switch 1 na ito, okay? Pero dito sa switch 2, gagawin ko, i-configure ko itong dalawang individual port na to, no? Para makita mo. The same lang yung configuration, simulan na natin. Okay, ang may rules nga pala tayo rito, pre. <clears throat> Ang rules natin dito, kailangan mag-match yung speed and duplex natin, okay? At gagamitin natin yung MDIX Auto, yung feature nito. In order to set up MDIX, kailangan ng speed and duplex ay nakaset naman sa auto. So, pasukin natin tong interface na to. Okay, gigabit 1 at speed ay nakaset sa auto. Next, yung duplex, pre, parekoy, nakaset yan sa auto. At saka natin enable itong ating MDIX. Okay? Ang susunod natin naman na itatype ay yung channel group. Okay? Channel group 1 mode desirable. Okay? Desirable. Okay? Medyo lobat na, pre. <laughs> Pasensya na. Okay. Desirable. Ang ibig sabihin niyan, itong tinype natin, gagamit ito ng PAgP. And desirable will send the packet PAgP frames. Ganun lang yun kasimple. Okay? So, nakita mo, nag-up na yung line protocol natin, interface natin. Okay? Change. Nag-change na ng status. At may nakita ka rito sa baba nito na interface port channel 1. Papasukin natin yan. Pero mag-exit tayo dito. Doon tayo sa global config natin. At pasukin natin yung interface port. Okay? Dahan-dahan lang para masarap. Port channel 1. Okay? Sa port channel 1 na yan, ang ibig sabihin, i-configure natin yan into a trunk. Okay? As a trunk. Okay? Gagawin natin yung trunk link para magkaroon tayo ng tinatawag na extra bandwidth to carry traffic for multiple VLANs. Ganun lang kasimple yan. Dot 1Q pa rin ang gagamitin natin dito. Tuloy-tuloy lang yan. So, switch port, i-encapsulate natin tong trunk na to. So, trunk encapsulation. Okay. Dot 1Q. Okay. Enter. Next is, tapusin na natin to ng mabilis ng switch port mode trunk. Okay.
Then, end. Okay? So, tapos na tayo dyan. Uulitin ko lang yung ginawa ko. Parang practice lang. Doon naman tayo sa Gigabit 2. Okay? Pasukin natin configure terminal nito at interface Gigabit 2. Sa loob ng Gigabit 2, i-configure natin. Although na sinabi ko sa iyo kanina, kani-kanina lang, na pwede natin i-configure ito. Sabay itong interface na to, Gigabit 1 and Gigabit 2. Pagsasamahin natin yan, interface range. Pero ngayon, i-configure ko siya ng bawat isa para makita mo yung configuration, no? At matanim yan sa isip mo, okay? For the exam objective CCNA 1.1C, ito lang yun, pre. Huwag mo nang pahirapan ng sarili mo para maghanap sa YouTube na kung ano-anong nakikita mo, okay? Makukurta lang yung utak mo dyan. Eto na, tapusin na natin. So, dito, itatype lang natin uli yung speed natin. Isiset lang natin sa auto. Ganun din yung duplex natin. Isiset natin sa auto. Okay? Para makuha natin itong MDIX natin. Set din sa auto. Okay? So, lahat sila nakaset na sa auto. Ang susunod naman ay yung tinatawag na channel group. Okay? Group 1, mode desirable. Okay. So, desirable to desirable. Magsisend dyan ng PAGP na frames. Ganun din yan. Kung papalitan mo yung desirable, gagawin mong auto, makakapag-send din yan ng, makakapagpalitan din sila ng PAGP frames. Okay? So, press na natin itong enter na to para makapag-create ng, actually, nakapag-create na yan kanina, ng port channel 1. So, type natin, interface, sorry, exit tayo rito sa, ano na to, configuration na to. Pasok tayo dun sa global config natin. Okay, interface, port, channel 1. Inuulit ko lang ito. .1Q pa rin. Okay, i-convert natin to sa trunk. Okay, switch port, trunk. Okay, i-encapsulate natin. And dun sa .1Q pa rin tayo. Okay, next is gagawin na natin siyang trunk. Switch mode, trunk. That's the end of the line. Lipat ngayon tayo, move tayo sa susunod na switch at i-configure natin. The same configuration lang ang gagawin natin. Walang kahirap-hirap. To the finish line. So, configure na natin ito. By this time around, i-configure natin yung fast Ethernet natin na 1 at saka yung 2. Pagsasamahin naman natin sila. Okay? Interface. Ito na yung frame configuration na yun. Range. Okay? So, FA01 to 2. Ibig sabihin, pagsasamahin na natin siya. So, kanina, pinaghiwalay ko para lang makita mo, okay? Next, the same thing lang ang gagawin natin, pare koy. Ganun din uli, speed, okay? Nakaset sa auto. Next, duplex. Okay? Nakaset din sa auto.
At last, okay, yung MDIX natin, nakaset din siya sa auto. Madaling tandaan, okay? Parang kanta lang, madaling tandaan. <laughs> Okay, next, ang susunod natin configure ay yung tinatawag na channel group natin. Channel group 1 mode. Okay? Desirable. Desirable yung ginamit ko sa kabila. So, ibahin naman natin para makita mo na desirable to auto. Okay? So, gagawin ko tong auto. Okay. Gawin ko siyang auto. Enter. Okay. Ayun. Nag-link. Ayos. Nag-line protocol up na tayo rito. Nag-change na yung status niya. So, ngayon, isa lang ang gagawin natin. Katulad ng ginawa natin kanina doon ay i-configure natin yung port channel natin. Mag-exit tayo dyan. Papasok tayo dun sa global configuration natin. At itatype natin yung interface port channel 1. Nakapag-create na tayo ng bagong interface. Okay, at meron na tayong port channel 1 at i-configure natin yung port channel na yan katulad ng ginawa natin kanina. Gagawin natin siyang trunk. Ipo-force natin yung trunk dyan. Okay? So, switch port trunk, i-encapsulate din natin katulad ng ginawa natin doon. At .1Q. Magtatapos siya dun sa .1Q at switch mode. Ito na yon. Trunk. Tapos. Okay, hintayin lang natin. Ang ilaw na yan ng Cable Scout. Amber light. Fast forward nga natin yan. Okay. Mag-aalaw na na. Fast forward niya. Oops. Hindi ko pa pinipindot pre. Nag-green na. Ayun, nakita mo. Okay. So, ibig sabihin ng green, go. <laughs> So, ganun lang kasimple ang configuration na yan. Walang kahirap-hirap. Yan po ang configuration ng Ether Channels. Hindi mo yan makikita sa YouTube. Dito lang yan sa EDUCATI. Okay, the IT Expert Tech People. Okay, nandito na tayo sa last part natin ng Ether Channel. Ano bang advantage ng Ether Channel na ito? Number 1, allows higher bandwidth between switches. Ibig sabihin yan, ina-allow niya yung higher throughput. Number 2, provides load balancing, parekoy. Ibig sabihin yan, dividing the amount of work. Okay? Actually, hindi yan talaga ang kanyang ibig sabihin, no? In English, yun ang ibig sabihin yan, dinidivide niya yung amount of work. Pero para dito sa load balancing theory na to, pre, magbasa ka ng Cisco book, pare. Okay, para mas malawak na pagkakaintindi ng ibig sabihin ng load balancing. Ang pangatlo rito ay nagki-create siya ng redundancy. Okay, creates redundant links. Okay, ang ibig sabihin nun ay kung ang isang link nag-goes down, ibig sabihin, the other link can continue traffic. Yun lang ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Okay, verification na tayo pre, para matapos na to, tuloy-tuloy na to. Switch 1, click. Okay, verify natin to. Show IP interface brief.
Ayun, meron tayong port channel na naka-up, up. Isa pang show command, show interface trunk. Yun, kitang-kita naman natin, no? Etong ating port channel trunk. VLANs allowed trunk. Etong ating port channel. Yun lang yan, pre. Sana nagustuhan mo itong video na to. Kalas!